Ngayon yung sabihin na weak leader si President Bongbong Marcos, mga kababayan. Sapagkat mga kapatid, marami hong tao ngayon ang dismayado kay President Bongbong Marcos. They call it Marcos Jr., mga kababayan ko. Sapagkat ang sabi daw ho nila, unang-una ay wala daw hong napapala at mahina daw ho ang kanyang pamumuno, mga kababayan. Kaya ho marami, mga kababayan ko, ang nadidisappoint kay President. Mabagal ang kanyang aksyon, kung ano-anong mga sinasabi. But here is the question. Is President Bongbong Marcos is weak? Ang sagot dito, mga kababayan ko, syempre, kayo po ang makakasagot niyan. Abangan nyo po, mga kababayan ko, yung susunod na tanong ko. Mga kapatid, unang-unang tanong ko to ha. Kung ang Pangulong Bongbong Marcos po ba ay mahinang leader, mga kababayan? Eto, pakinggan nyo to, mga kababayan ko. Dahil, mga kababayan ko, eto na ho. Sarah Discaya sumuko na ng kusa sa NBI. Bakit, mga kababayan ko? Eto ang balita, mga kababayan, na nais kong ipanood sa inyo.
Humarap sa NBI ang contractor na si Sarah Discaya bago pa man lumabas ang arrest warrant laban sa kanya. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si News 5 anchor Ed Lingao. Bok, nakapanayam niyo kanina sa programang StoryCon, ang abogado ni Sarah Discaya. Wala pa namang warrant of arrest laban sa kanya, so ano eksaktong legal status niya ngayon?
Ayan, mga kababayan ko, napanood nyo? Alam nyo, narinig nyo, ano sabi? Sumuko na si Sarah Discaya, mga kababayan ko, kahit wala pang legal warrant of arrest. Bakit, mga kababayan ko? Number one, ang tanong ko kanina, is President Bongbong Marcos is a weak leader? Mga kababayan ko, kaya makakasagot niyan. Sumuko si Discaya sa sobrang takot na abutan siya ng warrant of arrest ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa kanya, mga kababayan. Ngayon, mga kababayan ko, mahinang leader ba si PBBM? Kayo po ang sumagot, mga kababayan. Another question, sasagutin nyo ho dito sa channel natin yan, mga kababayan ko, yes or no? Mahina ba si PBBM? Kung yes, no kung hindi, mga kababayan. Sige, comment down below. Hindi ko kayo pipigilan, mga kababayan ko. Pag mahinang presidente si Pangulong Bongbong Marcos, sabihin nyo, yes. Pag malakas na presidente si Pangulong Marcos, sabihin nyo, no, di ba? O, ayan.
Is President Bongbong Marcos is weak? Mga kababayan ko, yes or no? Mga kababayan. O, ayan na, pinakamatibay, mga kababayan ko. Ayan, nakikita ho ng mga kababayan natin at iso, nalalaman ho ng mga makakapanood ho nitong video na to, mga kababayan ko, na ang channel ho natin, mga kababayan, eh, tayo ho, mga kababayan, is talagang straight to the point at punto por punto kung magsalita ho tayo dito, mga kababayan ko. It's a big no, sabi Ma'am Jen, si Ma'am Jenna Colonia, mga kababayan ko. Ang dami nagsasabi ng no, mga kababayan ko, hindi siya mahina, sabi dito ni Ma'am Margie Bueno, mga kababayan. At sabi naman ni Ray Baradas, no, sabi niya, no, na bumabuhay po si PBBM, sabi ni Ma'am Aurora Guzman, mga kababayan ko. Sabi naman ni Clifford, big no. Dito, sabi naman ni Ma'am Susana Larson Santos, no, mga kababayan ko. Sa makatuwid, mga kababayan, napatunayan lang natin dito na si President Bongbong Marcos ay hindi po mahinang leader. Biruin niyo, mga kababayan ko, kinilabutan si Sarah Discaya na maabutan ng warrant of arrest na ipinapasa, na ipinapapataw ni Pangulong Bongbong Marcos upang managot itong si Sarah Discaya sa pagkakasala niya sa mga issue ng flood control, mga kababayan ko. Eto pa, pakinggan nyo mabuti, mga kababayan ko.
Well, Jiggy, kausap nga namin kanina si Cornelio Samaniego, yung abogado ni Sarah Discaya sa programang Storycon. At pagkakadescribe niya dun sa sitwasyon ni Sarah Discaya at this particular time is para siyang visitor sa NBI. Yes, siya'y sumuko ng kusa at wala pang arrest warrant. So technically, hindi pa siya kailangan mag-turn over ng kanyang sarili sa NBI o saan mang otoridad. Pero nagkusa na
Pero mga kababayan, maliwanag ho ito, mga kababayan ko, na ang salita ho ng abogado niya is pagtatakip po sa kanyang kliyente. Subalit, kung papansinin niyo ho, mga kababayan ko, kahit naman ho hindi sumuko si Sarah Discaya, eh hahuntingin at hahuntingin at hahuntingin ho siya ng batas, mga kababayan ko. Hindi ho pakakawalan si Sarah Discaya, mga kababayan, ng ating gobyerno sapagkat pananagutin at pananagutin siya, mga kababayan. O, ito pa, mga kababayan ko, ito. O, panoorin nyo.
inaasahan nila na lalabas naman talaga ang arrest warrant at parang wala nang problema sa hanap-hanapan. Sumuko rin ang kanyang pamangkin si Roma Discaya ng St. Timothy.
O, ayan, dalawa pa ang sumuko sa sobrang takot kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan.
Ngayon, anong proseso dyan? Ang inaasahan nila eh kahit wala pang arrest warrant, mananatili si Sarah Discaya sa NBI custody hanggang lumabas ang arrest warrant. After which,
Alam nyo kung bakit, mga kababayan ko? Alam nyo kung bakit? Ito may sasabihin ako sa inyo.
Delikado ang buhay ni Sarah Discaya. Oo, mga kababayan, delikado ang buhay ni Sarah Discaya. Bakit? Bakit delikado ang buhay nito ni Sarah Discaya? Meron siyang hawak na isang malaking senador na nadideliveran ng pera. Oho, hindi ko ho pangangalanan dito, but we will ano tawag doon? Slowly but surely, mga kababayan ko, mapapangalanan na tong senador na to. Ha, kapag nahatupag, pag nakulong na tong mga Discaya, mauobliga silang dumistigo, mga kababayan ko, at sabihin na ito. Alam mo, itong mga Discaya, sayang eh. If they want to be a state witness, if they want to be na witness talaga, from the Senate, Blue Ribbon Committee pa lang, nilaglag nila ito eh. Hindi sana lusot na, mga kababayan. Tapos na sana problema nila. Pero hindi eh. Nagmatigas pa sila eh. Lumaro pa sila sa puwersa ni Chucky Leta eh. O ano ngayon, naipit, mga kababayan. Nung naipit, mga kapatid, eto na.
Yung NBI will send a notice of service of the arrest warrant to the courts para alam ng korte na nasa kustodiya nila si Sarah Discaya. Jiggy.
At Bok, bakit daw nagdesisyong humarap sa NBI si Sarah Discaya? May kinalaman ba ito sa pahayag ni PBBM kanina?
Well, supposedly wala daw kinalaman doon sa pahayag ni BBM na lalabas yung arrest warrants ni Sarah
Hindi. Hindi nyo, ano, ang ganito yan. Kung totoo na hindi natakot si Discaya kay PBBM, pero natakot siya sa pwedeng gawin ng isang senador. Pwede siyang ipapatay ng isang senador para matahimik. Wala na kasi magsasalita kung itong si Discaya ay ipapapatay nila, mga kababayan. Yan ang totoo doon. Kaya ngayon, nung nalaman na na makukulong ito, kaysa makulong ka, magsalita ka, tutudasin na kita. Yan lang ang paraan para hindi ako madamay. Ganon ang mindset ng senador na yon, mga kababayan ko, ha. Eto, marami kayong malalaman dito. Diyos ko. Diyos ko po, anak ko.
Discaya. Actually, yung sabi ni Atty. Samaniego, eh kung gusto lang daw ng mag-asawa, eh matagal na silang lumabas ng bansa. Wala raw silang obligasyon to stay here hanggat wala pang arrest warrant. So, if you take it from his point of view or from the couple's point of view, eh, nagmamagandang loob daw sila para ipakita na sila ay very cooperative pa rin sa gobyerno bagamat hindi nagkakasundo doon sa ibang mga issues gaya po ng yung pagiging state witness o bahagi ng Witness Protection Program at doon sa issue ng restitution. Jiggy.
Okay, mga kababayan ko, tanungin ko kayo.
At
Itong si Discaya, willing ba kayo na maging state witness sila?
Tanungin ko po Pilipino ha, mga kababayan ko, mga kapatid. Tanungin ko po kayo, willing ba kayo na maging state witness itong mga Discaya, mga kababayan? Tatanungin ko ho kayo, yes or no lang po ang sagot, mga kababayan ko, mga kababayan. Tanungin ko ho kayo, willing ba kayo na maging state witness itong si Sarah Discaya o itong flood control queen and king, mga kababayan? Sabi ni TRJ, ni TJR, hindi. Sabi ni Ma'am Jenna Colonia, hindi rin, mga kababayan ko. O, sino pa? Ano pa? O, sabi ni ano, nagno-no talaga. Sabi dito, sabi ni Nestor, no. Sabi ni Ma'am Ruth, no din po. Sabi ni Ma'am, sabi ni Fresh World, no. Kung ako ang tatanungin nyo, mga kababayan ko, ang tatanungin nyo ako, ang sasabihin ko rin is no. Bakit, mga kababayan ko? Ba't ako magno-no na maging testigo sila, mga kababayan ko? Because they are the source ng mga flood control issue. Sila ang may pinakamalalaking kinita sa bansa natin. Mga kababayan ko, binribe nila yung mga kongresista, binribe nila yung mga kontraktor upang makakulimbat ng sandamakmak na pera sa mga ghost project sa flood control. Ngayon, mga kababayan ko, hindi sila pwede mag-state witness sapagkat, mga kababayan ko, hindi sila capable. Magagalit ang taong bayan. Magkaiba yung sinasabi ni Chucky Leta na rason niya. Mga kababayan ko, hindi mo pwede na gawin itong ano. Hindi porke nakapag-donate ito ng malaki sa kampanya ng mga senador, eh hindi ganun yon. Mga kababayan, di ba? Sabi ni Tolis, yes daw. Di ba? Yes daw. Bakit po yes? Baka paliwanag nyo naman. Bakit po kailangan mag-yes? Di ba? Oh. Oh, di ba sa inang sinasabi ko, kailangan natin na maging true, maging makatotohanan dito. Hindi pwedeng maging state witness itong mga to sapagkat sila yung susi eh. Sila yung may pinakamalaking ninakaw. Sila yung nag-bribe, sila yung nagbayad sa mga tao. So hindi mo pwede pag ginawa mo to, mga kababayan ko, na gawin tong state witness, parang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos nito, parang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, na oh, etong si ganito, pag nanguha kayo ulit, pwede kayo maging state witness, mga kababayan ko. Hindi ito tolerate ni PBBM yung pagiging state witness nila. Alam mo, natutuwa nga ako kay President Bongbong Marcos, mga kababayan eh. Alam nyo kung bakit.
mga kababayan ko. Kasi pinaninindigan niya na pasusukahin niya itong mga Discaya. No matter what happened, mananagot kayo sa bansa, mananagot kayo sa ginawa nyo na pagbabribe sa mga politiko at sa mga kongresista at sa mga kontraktor. Pagbabayaran ninyo yung mga nasirang bahay na dekada-dekada ng mga binabaha, mga estudyanteng hindi nakakapasok at hindi nakapag-aral ng maayos. Pagbabayaran ito ng mga Discaya. Yan ang ine-implement ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Now, mga kababayan, kaya ho hindi ho bibigyan ito ni President Bongbong Marcos ng what we call this, ng isang malaking welcome na you are state witness. It's a big no, mga kababayan.